Ang mamatay ng dahil sa'yo.
Bukod sa pambansang awit ng Pilipinas, ang Lupang Hinirang, ipinag-utos na rin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na required na rin kantahin ang bagong Pilipinas hymn sa mga paaralan at sa mga tanggapan ng gobyerno.
Bagong Pilipinas is addressed to all government officials and employees and citizens of this country. It is an invitation to all of us to think about being a Filipino and view the nation from a renewed perspective.
Kung inyong makikita sa mga pinagdadaluhan ni Pangulong Marcos Jr., ito ang palagi mong maririnig na awitin.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na.
Ito ang bagong Pilipinas hymn na pinamagatang Panahon na ng Pagbabago. Bahagi ito ng bagong Pilipinas branding ni Pangulong Marcos Jr. at itong kantang ito ang pinag-utos niyang kantahin na rin sa mga eskwelahan at sa lahat ng mga tanggapan ng gobyerno sa mga flag ceremony. Ayon yan sa ipinalabas na memorandum ng Office of the President. At bukod sa Panatang Makabayan, nais din idagdag ng Pangulo ang bagong panata sa bagong Pilipinas na ipapabigkas din ito sa mga flag ceremony. Ayon sa Memorandum Circular number 52, paraan daw ito para lalong maisabuhay ng mga Pilipino ang mga prinsipyong tinataguyod ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. At nito ngang Lunes, ipinatugtog na ito sa mga flag ceremony. Maging ang bagong Pilipinas Pledge, maririnig mo na rin ito.
Panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki ko, isasabuhay ang bagong Pilipinas.
Dahil dito, iba't ibang reaksyon naman ang naging komento ng mga netizens. Ayon sa isang netizens, paano mo naman itatanim ang prinsipyo kung wala namang pagbabago sa Pilipinas? Korupsyon, kaliwa't kanan, maraming walang trabaho, maraming gutom, pataas ng pataas ang bilihin, etc.
Please lang, unahin niyo po mga problema sa bansa. Hindi yung sarili nyo lang at kunwari may bagong Pilipinas. Serve and protect the Filipinos po. Sayang naman ang binabayad na tax monthly and VAT, ayon yan sa isang netizens. At ito pa, anong bago sa Pilipinas? Ang tuloy-tuloy na paghihirap ng bansa, ang tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo na hindi akma sa karaniwang mamamayan na sumasahod ng minimum wage na kulang pa sa pang-araw-araw na gastusin. Ang dali sabihin kasi kayong nasa gobyerno na mataas ang sahod, hindi ninyo ramdam ang paghihirap ng mamamayang Pilipino na halos hindi na matulog para lang makapaghanap buhay, para kumita ng napakaliit ng sweldo. Ipantay ninyo ang sahod, siguro mas maniniwala pa ang buong Pilipinas ng may bagong Pilipinas. Ayon yan sa isang netizen. At bakit nga ba magkaiba-iba ang minimum wage sa Pilipinas? Sa Mindanao pa lang merong 400 plus at sa Metro Manila naman umaabot ng 573 hanggang 610 pesos. Samantalang parehas lang naman ang presyo ng bigas at gasolina sa bawat rehiyon. Ang tanong, ano ba ang nagbago sa Pilipinas? May pagbabago nga ba?